Update sa aming ginagawa na kulungan. Ito yung dati kong kulungan guys. Sinira namin ulit dahil oh, balik ko nga. Dahil gawin namin ulit para ma maganda siya guys. Di, paano lang? Shout out sa ano guys. Ano guys, pa shout out ko dito guys.
Sige, sige, sige pa.
Hindi na, hindi na pagkuha na.
Bugan ibo.
Eh, panawag bala. Kini guys. Okay guys.
Yan guys.
Patungan ng kalapati ko dati guys. Ito na siya ngayon. Kung hindi kayo marunong mag-subscribe, subscribe na and like and follow, share. Yun lang. Bye-bye. Ay. Mamot. Shout out sa mga bata, mga kabataan dyan guys na gumagawa rin ng kulungan. Kagaya sa akin. Platiko dong. At kamu noong. Bota ka ba? <laughs> Tiko ka na eh.
Baka mo dito, dong. Dati niya. Okay.
Tiko yapon.
Kira.
So guys, ito na siya ngayon guys. Dating maganda, ngayon sira-sira-sira na.
Ibutan tadi oh. Ito kawayan.
Ano konta?
Kawayan dali. Hindi ko magbukan.
Guys, ilan na lang, ilan na lang to guys? Tatlo na lang guys. Oh.
Ito lupat na ibot.
Makuha pa kami maya doon sa bukid guys ng kawayan.
Ibot.
Hmm?
Iya. Itong bla-vlog dito, ibutan mo rin sa gilid. Yung kita ko.
Guys. Time lapse.